Orasyon upang maiwas ka sa mga kawatan. Panginoon, ilayo mo ako sa mata ng masama. Tabingan mo ako ng iyong liwanag upang hindi ako mapansin ng may masamang hangarin. Ang kamay ng kawatan ay manghina, ang balak ng magnanakaw ay maglaho. Bantayan mo ako saan man ako magtungo, upang ako'y laging ligtas at payapa. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sa Torah Ripotinito Perarotas, Oles Ned Mum Yunin, Oles Ned Mum Yunin, Oles Ned Mum Yunin. Amen. Gawin ito araw-araw upang makaiwas ka sa mga kawatan. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.